Eto na pala yung araw mga mawe na magti-training na nga pala ako.
Hindi ko na nga malaman yung gagawin ko.
Habang ito ngang si CJ ay tinitingnan nga lang ako.
Nag-alarm.
Alarm naman ako mga mi, kaso nga lang talaga namang hindi tayo sumusunod sa alarm. Naman ito, aligagang-aligaga na nga ako sa mga kilos ko.
Kaya naman, ang kailangan
Kailangan kasi mga mi, bago ko nga iwan to si CJ kay Papa, eh kailangan nga inagawa ko na ang lahat.
hindi ko rin kasi alam kung matatagalan ba ako doon.
Kailangan ko nga rin mapaliguan na itong si CJ at mapainom ko na nga rin ng vitamin.
Mukha ngang inaantok pa tong anak ko. Tingnan nyo naman.
Kitang-kita nyo nga kung gaano pa nga kaantok itong batang ito.
To?
Pagkatapos ko naman nga ligpitin itong hinigaan namin, eh nagsabay na nga rin kami ni CJ maligo.
Mga
Oras na yan, eh nagmamadali na talaga ako mga malapit lang naman yung pupuntahan ko dahil sa plaza lang naman yon.
mali.
Pero nga yung oras ay talaga naman. Kaya naman, for the lip tint, lip tint nga lang ang iyong mawe.
Kaya
Wala na nga akong ibang nilalagay dito sa pagmumukha ko.
wala.
Lip tint lang nga ay sapat na.
Lip.
After nga niyan, eto nga, nagsuklay na nga rin ako for the first time. Kasi naman pag sa bahay nga lang ako, hindi naman ako pala suklay mga mga mommies ang relate.
Charot. Maraming dyan.
Pagkatapos ko nga magsuklay, pinunasan ko nga lang saglit itong salamin ko at sinuot ko na nga rin mga purpose kung bakit nga ako nagpagawa ulit ng salamin dahil nga may training kami.
Talaga yung at
Bago nga ang lahat, nilagyan ko nga muna ng towel itong batang ito kasi for sure ay nako, napakapawisin itong batang ito.
to
Pagkatapos ko nga siyang malagyan niya, sinuot ko na nga rin yung short niya at ito nga, naglambing-lambingan lang kami for a while.
dahil
Dahil nga nalulungkot nga ako at maiiwan ko nga siya dito ng matagal. Alam niyo yung feeling mga mawe na parang may work nga ako at hindi ko nga kayang iwan tong si CJ.
agal
Pero syempre, wala naman tayong choice kundi lumaban sa buhay.
pero
Pa nga mga mi, iniisip ko nga at nilalagnat pa nga itong si CJ at inuubo.
ay
Kaya nga lahat ng bilin ko ay talaga namang binilin ko na lahat kay Papa at pinaulit-ulit ko na nga din.
kaya mo ang sabi
Sabi ko nga itingnan mabuti si CJ at wag ngang maaalisan ng tingin at sa kwarto na nga lang muna sila.
nandito
Dito na nga ako mga mi sa plaza at eto na nga, papasok na nga ako ng school. Medyo nagtataka pa nga ako dahil wala pa ngang tao nung una at eto na nga, dumami na nga kami.
medyo at
Napakadami pala talaga namin mga mi at feeling ko nga ako lang ang naiiba. Halos kasi lahat mga teacher at yung iba naman ay hindi ko na alam.
charis
Tamang selfie-selfie nga muna ako mga mi at eto nga yung binigay sa amin na envelope. Hindi ko pa nga yan nabubuksan, mamaya na lang.
envelope syempre
Pre mga mi, eto talaga yung pinakahihintay ko. Charot. Yan nga pala kami ng breakfast, spaghetti nga at ito ngang puto. Pagpasyensyahan nyo na nga mga mi at ang laki nga ng bunganga ko. Ang sarap nga ng kain ko at ito ang mga kasama ko, ang sarap din ng mga kain mga mi.
kami
Tapos ko naman nga kumain, eto nga't binigyan nga kami ng buko juice. Tapos na nga yung training namin mga mi at kinagabihan naman, eto nga't nagluto nga ako ng aming dinner.
at tapos
Hiwa na nga ako dyan ng kamatis mga mi at sinimulan ko na nga rin maghiwa nitong mga bawang.
nag-dinner tinanggalan
Tinanggalan ko pala mga mi ng buto itong mga kamatis.
palagi
Lagi ko talagang ginagawa to mga mi, kaya mas gusto ko talaga ako yung nagluluto dito sa bahay. Kapag kasi si Papa ay hindi niya tinatanggal yung buto.
ay ito
Mga nakaraan nga si CJ nga ay Ayaw ngang magkakain. Feeling ko nga ay dahil sa ipin niya, dahil nga napakadami talagang tumutubo mga mi, baba at taas.
Feeling at
Ayaw nga niya talaga ng walang sabaw. Yun talaga yung na-observe ko kay CJ. Kaya naman, etong niluto ko talaga ay para sa kanya.
kailangan
Kailangan talaga may sabaw para nga makakain talaga itong si CJ.
Habang
Hinihintay ko nga maluto to mga mi, ay hinugasan ko na nga muna itong mga kalat-kalat sa lababo.
at
Pagkatapos ko naman ngang maghugas, isinalin ko na nga rin agad itong niluto ko dahil napakabilis lang naman itong maluto. Ayan na mga mi, luto na, tara kain po tayo.
ayo
Thank you Lord po sa blessing.
at hindi
Hindi nga ako nagkamali mga mi, ang dami nga talagang nakain ngayon ni CJ.
last time
Kasi prito nga yung ulam namin, Diyos ko mio, isang subo lang at ayaw na nga.
hindi ko
Naman nga mapilit itong batang ito dahil siya nga daw ang boss.
o
Siya mga mi, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood.